Hey guys, papasok tayo sa tribal village dito po sa Baragatan and let's start sa Tagbanwa. Ayan, ito po yung mga kumbaga tahanan ng ating mga kapatid na Tagbanwa dito po sa Palawan. Isa sa mga tradisyon na bahay. Ayan. Pwede po natin tignan yung loob. Ayan, ito po yung loob. Tribong Tagbanwa Central, Calamian, Tandulainin. Ayan, ito po yung loob ng bahay po ng mga Tagbanwa. Ito po yung itsura niya. Ayan. Alright. Let's move. Ay, natanggal. <laughs> Natanggal, guys, sorry. <laughs> Ayan, ito po yung mga tradisyon na kasuotan ng ating mga kapatid na tribong Tagbanwa. Ayan. Next po tayo sa Palawan. Palawan. Isa sa mga tribe po ng Palawan, ang Palaw'an. Ayan. Ito po ang kanilang tradisyon ng mga tahanan. Ito po yung loob. Yan po yung loob. Alright. And ito naman po yung kanilang kasuotan ng ating mga kapatid sa tribong Palaw'an. Ayan. Yan po yung kanilang tahanan at ang kanilang kasuotan. Ayan. And guys, dito naman tayo sa Batak. Ayan. Guardian of Last Frontier. Ayan. Ang ating mga kapatid na mga Batak. Ayan. Ito po yung kanilang kasuotan. Kanilang tradisyon na kasuotan. Ang kanilang necklace, ang kanilang damit. Ayan po. Tribong Batak. Ayan, na kanilang mga kagamitan. Na ilang mga necklace, guys, no? Ayan po ang kanilang gamit. And of course, ito po yung loob ng kanilang tradisyon na tahanan dito po sa tribal village sa Baragatan. And dito naman po sa Tribong Molbog. Yan, karamihan mga kapatid nating Muslim. Ayan, ito po ang kanilang kasuotan, ang mga tribong Molbog, the first people of Balabac. Ayan, yan pala, sila pala yung kauna-unahang tao po doon na nanirahan po sa Balabac, ang tribong Molbog na napakaganda. Yan po kanilang tradisyon na kasuotan. And of course, ito naman po kanilang tradisyon na tahanan. Yan po. Ayan.
Ito po yung loob. Alright. Yan po ang tahanan nila. And of course, next is Tribong Cagayanen. Ayan, the people of Cagayancillo. Ang Tribong Cagayanen. Ito po ang kanilang mga tradisyon na kasuotan. Ay, may face, oo. May bag. Tignan natin yung loob. Ay, ang daming product, guys. Ang dami ng product sa loob. Yan po ang kanilang mga kasuotan at ang kanilang tahanan. Next po tayo sa Tribong Cuyonon. The Cuyonon of Paragua. Ayan. Isa sa mga talagang dialect po ng Palawan. Ayan. Ito po ang kanilang tradisyon na bahay. And of course, ayan po. Mga gamit po. Ayan. Pangsandok yata to. Ayan, may mga bag po dito na binibenta worth 180, 100. Pugadan. Pugadan, eh, pugadan. Ayan, sandok. Nagawa sa ano yata yun ng ano eh, buko, tama ba? Nigo. Ito naman yung sa ano, di ba? Sa palay. And of course, balain. Tama ba, balain? Kayeg, kayeg. Ayan yung mga tradisyon na gamit po ng Cuyo. Kayeg, kayeg, balain, ayan. Sarin? Sarading. Lusong. Ayan, lusong ba yung pang ano? Ganun. Mga saging, di ba? Pangbayo. Ayan po ang Tribong Cuyonon. Next po is Tribong Cagayanen. Ito po ang kanilang tahanan. Cagayanen is the keepers of Agutaya Island. Ayan. Ito po ang kanilang mga tradisyon na mga kagamitan at syempre ang kanilang kasuotan. Ayan. Kaya po talaga nating, kumbaga, alamin yung mga tribo ng Palawan para malaman natin kung saan po nanggaling ang ating mga ninuno. Ayan, Tribong Agutaynen. Ayan, ito po kanilang mga gamit. Ayan, mga tradisyon na gamit. Meron din pang ano sa bigas, may cup, may presyo din to, 85. And yung mga sandok. And pangbayo, meron din po sila. And na kailangan kasuotan. Alright. Ayan po ang kanilang tahanan. Ayan. Yan po, nakikita nyo po ang iba't ibang tahanan po ng mga tribo dito po sa Palawan. From Tagbanua, Tribo Tagbanua, Palaw'an, Batak, Molbog, Cagayanen, Cuyonon, and Agutaynen. Ayan. Yan po yung ating mga, kumbaga, Tribe dito po sa Palawan. Kaya dapat po nating, sa mga bibisita po dito sa Capitol, syempre, daanan po natin yung part po na 'to para mas malaman po natin ang ating mga sinaunang taga-Palawan na nanirahan po sa probinsya ng Palawan. Alright? Thank you so much and see you guys sa next video. Paalam!